Mabilis na bang ma-discharge ang solar light mo? Yung tipong 1 or 2 oras lang lumalabo na at namamatay? Gawin mo to, panigurado hindi ka na bibili ng bago. Good morning guys! For today's video, mag-upgrade tayo ng solar floodlight. Ang diskarte natin, papalitan natin yung battery. From 2,000 mAh, i-upgrade natin yan to 5,000 mAh. Ano ba tong milliampere hour? Yan yung unit ng battery na nagde-determine doon sa capacity niya na mag-store ng charge. Sa madaling salita, kung mataas yung kanyang milliampere hour, mas matagal bago siya ma-discharge or ma-drain. Yung nakalagay dito, umaabot lang ng 6 hours kahit bago pa siya. Tapos automatic na siyang mag-o-off. So try natin kung aabot ng 12 hours pagka pinalitan natin ng bago. Ang challenge nga pala sa gagawin natin yung pagtanggal do sa takip ng solar light. Kasi weatherproof ito. Nakadesign siya for outdoor. Kaya walang nilagay na screw para hindi pasukin ng tubig. Hindi pwede yung basta lang natin aangatin gamit yung kutsilyo. So dapat palambutin natin yung sealant na ginamit nila. So sa paikot nitong takip, painitin natin yan gamit ang heat gun. 2 to 3 minutes lang. Pagka lumambot na yung sealant, gagamitan natin ito. Kutsilyo, kaya pwede rin yung flat screw driver. Yan na, natanggal na natin yung takip. Wala namang damage dun sa glass. Yan yung battery niya. Tinester natin, nasa halos 2 volts na lang. So meron din siya reflector. Makikita natin yung circuit board niya. Nandiyan yung mga LED. Then merong nakakonect dyan na apat na wire. Yung dalawa nakakonect dito sa battery. Isang black at red. Positive at saka negative. Then yung dalawa pang wire, diretso yan dun sa kanyang panel. So ang ika-cut lang natin yung nakakonect doon sa battery. Tapos tatanggalin natin yung lumang battery. Diyan natin ilalagay yung bago para stable siya.
So, ganun lang yung magiging diskarte natin mga kabutingting. Kung may soldering iron kayo, mas maganda na hinangin para walang loose connection. Na-connect na natin yung bagong battery. Bago natin tanggalin yung luma at i-fix yung salamin, subukan muna natin kung mag-on yung board, kung iilaw siya. Gamit yung remote control, pindutin natin, tingnan natin kung sisindi. Umilaw naman, napakaliwanag. So, ibig sabihin na ayos natin, upgrade natin yung ilaw. So, i-fix na lang natin yung battery at yung takip niya. Then, i-connect natin doon sa solar panel. Tingnan natin kung magcha-charge. Yan na, naisabit na natin dito sa labas yung floodlight. Makikita nyo yung red light na nagbi-blink. Indikasyon niya na nagcha-charge yung battery natin mula dun sa solar panel. Yan na, 5:30 ng umaga, nakasindi pa rin. Halos 12 hours na siya. Thank you po sa panonood. Please do consider subscribing to my channel. Thank you, thank you.